Magandang araw, mga bata! Tayo ngayon ay nasa ikatlong markahan na ng ating aralin sa Filipino 4. Samahan ninyo ako sa isang makabuluhang talakayan. Ako ang inyong guro, Teacher Claire. Tatalakayin natin ngayong linggo ang tungkol sa katotohanan at opinyon at argumento. Layunin: Nasusuri kung opinyon o katotohanan ang isang pahayag. Nagagamit sa pagpapahayag ang magagalang na salita sa hindi pagsang-ayon, pakikipag-argumento o pakikipagdebate. Ang katotohanan ay isang pahayag na nagsasaad ng ideya o pangyayaring napatunayan at tanggap ng lahat na totoo, at hindi mapapasubalian kahit sa ibang lugar. Hindi ito nagbabago at maaaring suriin sa pamamagitan ng ibang sanggunian tulad ng mga babasahin at mga taong nakasaksi nito. Ito ay nagpapahayag ng mga bagay o pangyayaring may sapat na batayan o patunay. Ito ay pangyayaring tunay na naganap. Sa pagpapahayag ng katotohanan, maaaring gamitin ang sumusunod. Batay sa resulta. Mula kay. Tinutukoy ng. Pinatunayan ni. Sang-ayon sa. Mababasa sa. Halimbawa, batay sa tala ng Department of Education, unti-unti na nababawasan ang mga out-of-school youth. Mababasa sa naging resulta ng pananaliksik ng mga ekonomista na unti-unting umuunlad ang turismo ng ating bansa. Opinyon. Ito naman ay tumutukoy sa isang pananaw ng isang tao o pangkat na maaaring totoo pero maaaring pasubalian ng iba. Ito rin ay isang paniniwala na mas malakas pa sa impresyon, mas mahina sa positibong kaalaman na batay sa obserbasyon at eksperimento. Ang opinyon o kuro-kuro ay maaaring totoo o hindi, sapagkat ito'y nagpapahayag ng saloobin o paniniwala ng isang tao batay sa mga totoong pangyayari. Sa pagpapahayag ng opinyon, maaaring gamitin ang sumusunod. Sa aking palagay, kung ako ang tatanungin, sa tingin ko, para sa akin, sa nakikita ko, sa ganang akin, sa pakiwari ko. Halimbawa, kung ako ang tatanungin, mahalaga sa magkakaibigan ang pagtitiwala sa isa't isa. Sa aking palagay, mas payapa ang buhay ng isang tao na may takot sa Diyos.
Sa pagpapahayag ng opinyon ay hindi maiiwasan ang pagsalungat o pagsang-ayon. Bawat isa ay may kanya-kanyang opinyon dapat natin igalang o irespeto. Ito man ay pabor sa atin o hindi. Kailangan maging magalang at malumanay sa pagbibigay ng ating mga opinyon upang maiwasan ang makapanakit sa damdamin ng iba. Sa pahayag na pagsalungat ay nangangahulugan ng pagtanggi, pagtaliwas, pagtutol, pagkontra sa isang pahayag o ideya. Ang mga pananggi ay ginagamit sa pagpapahayag nito, gaya ng sumusunod. Hindi ako sang-ayon. Hindi ko matatanggap ang iyong sinabi. Mabuti sana, ngunit hindi tayo magkasundo. Ikinalulungkot ko, ngunit. Nauunawaan kita, subalit. Para sa gawain sa pagkatuto bilang isa, suriin ang mga pangungusap. Isulat ang K sa patlang kung ito ay nagpapahayag ng katotohanan at O kung ito ay nagpapahayag ng opinyon. Isulat ang inyong sagot sa sagutang papel. Para sa gawain sa pagkatuto bilang dalawa, basahin ang mga pangungusap. Magbigay ng pahayag ng hindi pagsang-ayon sa mga sumusunod na pangungusap. Isulat ang inyong sagot sa sagutang papel. Nakikilala mo ba ang editorial, argumento, debate, pahayagan, at ipinapahayag sa isang editorial cartoon? Editorial o Pangulong Tudling. Ito ay isang mapanuring pagpapakahulugan ng kahalagahan ng isang napapanahong pangyayari upang magbigay kaalaman, makapagpaniwala, o makalibang sa mga mambabasa. Ito ay tinatawag ding tinig ng pahayagan. Editorial. Tawag sa malikhaing pagsulat ng isang opinyon o kaisipan tungkol sa isang paksa o pangyayari upang magbigay kaalaman, makapagpaniwala o makalibang sa mga mambabasa. Debate. Ito ay isang masining na pagtatalo sa paraang pagpapalitan ng kuro-kuro ng dalawang koponan na magkasalungat ang panig hinggil sa isang issue o paksa. Argumento o pakikipagtalo. Ito ay paraan ng paggigiit ng katotohanan at panghihikayat na makapaniwala ang iyong tagapakinig o mambabasa na kumilos batay sa iyong panig. Ito ay nakatuon sa layuning manghikayat sa pamamagitan ng pangangatwiran batay sa katotohanan o lohika. Argumento. Tawag sa paraan ng pagpapahayag na hindi pagsang-ayon sa isang kaisipan o ideya. Maaari magbigay ng argumento sa mahinahon at magalang na pamamaraan sa pamamagitan ng paggamit ng magagalang na pananalita sa pagpapahayag ng hindi pagsang-ayon.
Paalala, kung may mga katanungan o may mga bahagi ng aralin na hindi lubos na naunawaan, mangyari makipag-ugnayan sa inyong guro sa Pilipino o balikan ang video lessons na ito. Maraming salamat! Hanggang sa muli!